Pre, Alpha? Alpha.
Wait, kuya. Dahan-dahan lang kalabit mo. Nag-anticipate.
Ay, na-virgin na nagdagis mo na.
Tama, boss.
Boss, ay, tapos, oh, shoot mo!
Pag ready ka na ulit, baba mo na lang. Hawakan mo muna ng maayos yung baril.
Ah, kaya mo yan.
Pag ready ka na, baba mo. Pag tumapat, dahan-dahan kalabit, sundan mo agad, huwag mong patagalin para di ka manginig.
Okay.
Okay, firing.
Puro alpha tayo, pare, ah. Nag-iingat pa eh. Tangina, nakakatama ng plate to. Hindi, pag beginner ka kasi parang inaano mo pa yung basic.
Basta, silipin mo yung trigger. Yan, ganyan lang.
Pagka tayo na kasi parang, okay, basta pumutok
Pero pag
Dalawang beses.
na, no?
nandun na kasi yung ano.
Para sure na walang bala. Okay, may tama mo.
Ganda ng tama mo, pre. Picture mo na!
Asan ba yung tama ko doon?
Ayun na! Ano, pre? Picture kita. Ito naman talagang tumira ako, pre. Wala, first time, no, pre. Alpha?
Ay! Ate ba di buong Alba? Manginginig ko pala pag gano'n, pre. Pag hindi
Sarap din, pre, no? Ano, pre? Sarap ba, pre?
Para ako nagpa-PUBG, pre.
Sino nanay? Safe mo na. Dahan-dahan lang kalabit, pre. Open. Para makita yung mukha mo.
Okay na, okay na. Firing na lang, kuya.
Firing!
Video ah. <laughs> Ay, hindi pa na video. Putang ina.
Relax lang, inhale, exhale. Ito 30% lang, ito 70.
Ay, wala. Nag-anticipate, pre.
Sige sir, may loaded dyan. 27 pesos yan, isa.
Open na, open na. <laughs> Bakit? Ano ba yun? Hollow point?
Kaunti na mga kanta.
Ito, subukan mo to isa. Yung gripping mo kasi, pre, ito lang talaga.
Atoy?
Oo, 70-30 lang yan.
Ikaw, Mal, plate ka sa akin.
Ito.
Baka gusto mo 45 talaga hiyang.
30-30. Tapos relax mo lang.
Ay, sa 45 ka pala hiyang. Eh, hindi yung sinasabi. Natry mo ba, ate?
Maganda to.
Pre, kakasama ba to?
Ha? Oo.
45 kasi malakas ito.
Release ko ba to?
Pero madali na lang yan.
Okay na yan.
Oo, mas madali kasi mabigat, malambot.
Malambot. Tutok mo na lang, relax kalabit.
Ito yung relax lang.
Ito kasi brand new pa.
Inhale, exhale.
Hindi pa ako nakagasgas. Break-break hindi pa lang. Pero mas maganda i-shoot yung ano, yung small standard.
Gripping, pre. Yung trigger mo, dahan-dahan lang.
Full size. Yun! Sa wakas!
Diba?
Sa 15 na bala. Ulitin mo lang yung feeling. Yun. Mas maganda kasi i-shoot yung size nito, no?
Uy, bumabalik oh.
Kulay pulo eh.
Dahan-dahan kalabit, pre.
Pabalik mo yan. Pabalik mo sa natin. Gastos mo na. Ah, hiyang ka sa 45 pare, no?
Uy.
Oh.
Ipit.
Good.
Tama.
Baba mo na. Firing!
Taas mo yung ano.
Huwag dahan-dahan kalabit.
Firing.
Dahan lang kasi, pre.
One size lang po ako.
Katong di bala na. Kuti ata. Ah, pigilan na, ala.
Papatingin nata sa target eh.
Oo, pigilan. Talagang hindi mo makukontra yon.
Kailangan one size lang talaga. Kaya parubot.
Basta wag hayaan mo lang siya maglaro.
Di na.
Yeah?
Oh, sabi ah. <laughs>